Don't play with it, don't be dishonest. Ay, still not understand.
So hello guys, pupunta kami ng Morahalom. Ano siya? Big market. Ano rin siya, guys? Sa isang buwan, dalawang beses lang. So dadayuhin namin, guys, 1 hour travel. So tara, samahan niyo ako. So -3 outside, guys. Oh, -3. So malamig siya. Ayan, nagtanggal muna kami ng yelo sa salamin. So let's go! Foggy kay guys. Oh, kita niyo yung daan. Grabe, ang foggy niya. So, nandito na kami sa highway, guys. Driver ko, guys, focus kaayo kay foggy kaayo sa gawas ba. Magkape muna tayo. Grabe foggy dito, guys. Oh. Foggy. -1 kanina, tapos nag-negative 3, negative 3, nag-negative 1. So, continue tayo, guys, papuntang Morahalom. Nasa highway kami. Ang bilis ng takbo, di bossing. Grabe, guys. Parang totally wala ka nang makikita eh.
Church starting the ceremony. The flavor right side.
So, nandito na tayo, guys. Daming nakapark. So, maghanap muna tayo ng maparkingan.
So guys, nandito na kami. Grabe, super daming tao dito. Ang daming sasakyan. Ito yung mga nakapark ngayon dito, guys. So guys, nandito na kami, no? Grabe, super. Ang daming sasakyan, guys. Ito po yung palengke nila dito. So magmarites tayo doon sa loob. <laughs> So mao ni diri ilahang palengke, guys. Grabe. Ang laki pala talaga. Oh, dami. Tanaw ra gud ang mga tinda, oh. Ipangtinda pa ni nila.
Na, szia!
Hindi lang pala second hand, meron din mga ano, mga bago dito, guys.
Figyelj csak, Méz az jó, vagy nem jó? Árba? Mindjárt fölhívom annyit, hogy hívjuk jó? Na, hogy akkor itt egy üveggel visszük, vagy nem tudom, hogy méz az jó, ha van otthon, vagy.
So hindi lang siya second hand, may mga bago din pala.
Jó. Jó, megkérdezem. Hello. Szia, szia.
Daghan nagtinda diri, guys. Ito po yung kalaki, oh. Ganito kalaki yung mga ano nila dito, guys. So i-rotate ko ha. Yung nakikita nyo, puro yan. Ano dito sa market nila. Malawak pa to. Ganda ng display. Ay, ah.
16,000. Do you have the money? But you do.
De tényleg nem volt.
So ganito yung market dito.
For bodyguarders.
Tapos ito para sa higaan, para sa aso, sa pusa. May mga lamp din dito.
Tingnan nyo guys, oh. Ito po yung mga lutuan nila. Akala mo naman mga ano, mga panglaban na, <laughs> planggana. So para lutuan to guys. Traditional na lutuan dito sa Hungary. Kato guys, oh. Mga gamit dito, mga tools. Napo diri mga pante. Grabe. Sobrang laki ng ano nila dito guys. Morning market. So hindi lang kay second hand, meron silang mga brand new guys, oh. Tapos meron din dito mga leather bag, oh. Mga leather na ano, mga belt. Sobrang daming tao. Mga kumakain. Kita nyo? Oh.
Mit nézték ki belőle, mit nem nézték ki belőle?
Lawak. Marami pa doon. So guys, dito sa Hungary guys, kung mayroon kayong mga lumang gamit, pwede nyong ibenta sa public market. <laughs> Mahalin. Mabenta nyo pa guys. Oh, tingnan nyo yung mga lumang ano, oh, mga gamit. Yan. Mahalin pa na din guys. Mabenta pa yan guys. <laughs> Yan oh. Mga lumang gamit yan. So pwede nyong ibenta dito sa Hungary guys. Yung mga damit, mga gamit, mga baso o kung ano-ano pa. Basta luma na siya. At hindi nyo na gamitin. Pwede nyong ibenta dito sa public market nila. Kahit saang public market sa Hungary guys. Pwede nyong ibenta. O, di ba? Walang masayang dito eh. Pero hindi lang naman second hand. Meron din mga brand new.
Tignan mo ito. Oh. Ito mga luma na itong mga ano eh. Pang decorate. Mga gamit. So, binebenta pa nila dito. Meron din Asian dito.